Iba't ibang fun games at kasiyahan na nagpatingkad ng selebrasyon ng seventh Infantry Kaugnay Division sa first quarter socials nito, kasabay na paggunita sa one hundred twenty-seventh founding anniversary ng Philippine Army. Pinakatampok sa programa ang sinagawang fun golf kung saan nagtagisan ng galing ang siyam na koponan ng Team Kaugnay. Pagdating sa fun games, nanguna sa longest pin competition ng Team seven na binubuo ng Headquarters Service Company, Civilian Human Resource at Office of the Division Adjutant. Nagwagi naman sa nearest to the pin category ang Team three na binubuo ng Office of the Assistant Chief of Staff for Operations G three, Governance and Strategy Management Office at Office of the Division Provost Marshal. Hindi rin nagpahuli sa kinagigiliwang Pinoy Henyo ang Team four na binubuo ng Office of the Assistant Chief of Staff for Logistics G four, Office of the Division Chaplain at Office of the Assistant Chief of Staff for Command and Control Communications and Cyber System G six. Bumida ang camaraderie, sportsmanship at talento ng Team Kaugnay sa isinagawang quarterly socials na nagbigay oportunidad rin sa mga personnel na makapaglibang at makapagpahinga sa gitna ng responsibilidad at mga hamong hinaharap sa pang-araw-araw na paglilingkod sa bayan.
Let us enjoy this fellowship, for in our line of work, it is essential to unwind and bond together. Each of us played a crucial role, and I want to thank and recognize all of your hard work and commitment. Your dedication to our common goal is commendable and make our Kaugnay Division unstoppable force.
Nagsilbing sorpresa naman ang mga inihandang presentasyon ng bawat team habang nagdagdag ng kasiyahan ang mga awiting handog ng seven I D Band, barbecue party, libreng iced coffee mula sa Mister Right Bean at Mobile Bar. Ang isinagawang programa rin ay kaalinsabay ng despedida at bienvenida para sa mga kaugnay officers na sina Lieutenant Colonel Marcelo Valdez Junior, dating G three, Lieutenant Colonel Isidro Vicente, bagong upong G three, at Lieutenant Colonel Michael Bautista, bagong talagang G seven ng seven I D. Mula dito sa Fort Magsaysay Golf Course, ako si Judith M. Bechabe, ang inyong kaugnay.